Magandang araw, mga kastar! Sa episode na ito, bibigyan natin kayo ng eksklusibong detalye sa intimate at eleganteng kasal ni ZEINAB HARAKE at Bobby Ray Parks Jr. Mula sa kanilang marangyang kasuotan hanggang sa mga prominenteng bisita, alamin natin ang mga detalye sa likod ng kanilang espesyal na araw. Noong Hunyo 1, 2025, ginanap ang Christian wedding nina Zeinab at Ray sa Crystal Palace ng Aquila in the Sky sa Tagaytay City na sinimulan bandang 4:30 ng hapon. Para sa kanilang espesyal na araw, pinili ni Zeinab ang isang couture wedding gown mula sa kilalang Filipino designer na si Michael Cinco. Si Ray naman ay nagsuot din custom-made suit na tumugma sa elegance ng kanyang bride, na gawa rin ni Michael Cinco. Ayon kay Zeinab, okay lang sa asawang basketballista na si Zeinab lang ang magpagawa ng kasuotan kay Michael Cinco dahil medyo expensive, pero dahil super love ni groom, si Brady ay sinunod nito ang kagustuhan ni Zeinab. Bagaman walang opisyal na pahayag tungkol sa presyo ng gown, ang mga disenyo ni Michael Cinco ay kilala sa kanilang marangyang detalye at craftsmanship. Ayon sa Worldwide Couture, ang mga Michael Cinco Couture wedding gowns ay may presyo mula €13,000 hanggang €26,000 o humigit kumulang 800,000 hanggang 1.6 million pesos. Ang napiling venue, ang Crystal Palace ng Aquila in the Sky sa Tagaytay, ay kilala sa kanyang modernong arkitektura at panoramic na tanawin ng lungsod. Ayon sa kanilang opisyal na Facebook page, ang all-in wedding package para sa 100 bisita ay nagsisimula sa P695,000. Ang venue na ito ay perpekto para sa mga intimate na kasal na may kapasidad na hanggang 100 katao, ayon sa Town's Delight Catering and Events. Ang motif ng kasal ay burgundy red at napakaganda raw ni Zeinab sa kanyang off-shoulder wedding gown na parang mermaid cut. Sinunod din ng invited guests ang request ni Ray at Zeinab na walang magsusuot ng black at white. Karamihan sa mga dumalo ay naka-navy blue, gray, beige o chocolate brown. Ang kasal ay isinagawa sa ilalim ng mahigpit na kahilingan ng bagong kasal na walang kukuha ng pictures o videos ng kanilang seremonya upang mapanatili ang privacy at solemnidad ng okasyon. Ayon kay Zeinab, umorder siya ng phone ziplock para walang gumamit ng phone sa oras ng kanilang kasal. Kaya ang lumalabas pa lang ngayon ay ang prenup photos nila, the wedding entourage. Ang ina ni Ray Parks Jr. ang naghatid sa kanya at nandoon din daw ang sister at brother nito. Si Zeinab naman ay hinatid ng kanyang ama. Ang anak ni Zeinab na si Bia ang isa sa Flower Girls, habang ang isa pa niyang anak na si Lucas ang ring bearer. Bagamat mahigpit na ipinagbawal ang pagkuha ng anumang larawan or video, ay may nakalusot pa ding video na nakasuot ng red wedding dress si Zeinab at red suit ang kanyang asawa. Hindi malinaw kung ito ay legit na video o produkto lang ng AI. Malalaman natin ang katotohanan sa sandaling maglabas na ng official videos and photos sa kanilang mga social media account ang mga bagong kasal. Excited na din ang mga netizens na makita ang mga kasuotan ng mga sikat na panauhin na karamihan ay mga artista at mga vloggers. Siguradong magpapabonggahan ang lahat sa kanilang mga kasuotan. Alalahanin na ipinagbawal ni Zeinab sa mga panauhin ang pagsusuot ng kulay white at black sa wedding reception. Sa ngayon, naglalaro sa isipan ng marami ang makulay na wedding reception kung saan ang mga panauhin ay pawang nakasuot ng kulay navy blue, gray, beige, at chocolate brown habang ang mga ikinasal ay nakakulay maroon or posibleng red din. Mga bisita at entourage. Ilan sa mga principal sponsors ay sina Toni Gonzaga at Paul Soriano. Kasama sa entourage sina Alex Gonzaga, Luisa Andalio at Yassi Pressman. Namataan din sa kasal sina Andrea Brillantes at Aura Brigela. Ang anak ni Zeinab na si Bia ay isa sa mga flower girls, habang si Lucas ay ring bearer. Ang motif ng kasal ay burgundy red, at ang mga bisita ay pinayuhang iwasan ang pagsusuot ng black at white. Sa ngayon ay wala pang official photos and videos. Kung kaya't sulyapan na lang natin ang ilang mga videos and photos na kuha sa Dubai, sa Japan at maging dito sa Pilipinas bago ang araw ng kanilang kasal. Isang kasal na puno ng pagmamahalan, respeto, at privacy, tunay ngang espesyal, ang pag-iisang dibdib nina Zeinab Harake at Bobby Ray Parks Jr., naway magsilbi itong inspirasyon sa marami na ang tunay na pag-ibig ay umiiral pa rin sa panahon ngayon. Congratulations and best wishes, Zeinab and Ray. Maraming salamat po sa panonood, mga ka-star. Kung nagustuhan mo ang video, please like and share at huwag din po kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod pang mga Pinoy celebrity stories.
Yung preparation namin para dito. As in.
Actually.
Tsaka tignan nyo naman, no, kung gaano kadami yung kasama natin. <laughs> Team!
Team!
Nice print!
Team!
Nice print!
Team!
Ayan o. Oh. Hi!
Sunod!
<laughs> Tignan mo si Buntis, hindi niya kinaya.
Mga stylist! Wala.
Naka-long sleeve siya and coat.
Nakaba.
Double pa, ano pa, yung jacket niya. Ang lamig.
Buti na nakapag-practice ako nito, mahal. Kasi past few days sa gym namin, walang heater.
So, malamig.
So, oh, tumatakbo kami sa lamig.
Oo.
<laughs> Pero at the end of the day, it'll make us stronger and make us better. It'll make us sweeter. And at the end of the day, mahal, these are memories that we will forever have and share.
Oo.
Honestly.
Maaalala ko kapag prenup. Ay, putang ina, mamamatay ako ng sa lamig. <laughs> Ang pangit ko na maglakad sa nginig ko.
Pero, maganda ka pa rin.
Buti na lang.
You're the apple of my eye.
<laughs> Oo. Para kang daddy ko. Lagi niya sinasabi yun sa akin nung bata ako eh. Who's my apple of the eye? Yeah.
Really? Shout out to Mike.